Asa man ka mas prefer? Sa straight or baliko?
Let's go, don't wait. This night's almost over. On it.
Hi, ma'am.
Hi, good afternoon.
Kumusta man?
Okay lang.
Unsa pala nimo?
Ay, Camille.
Camille? Sa mga Camille ba kayo mga gwapa ba?
<laughs>
Unsa pala na inyong produkto ninyo din eh?
Always coffee, sir.
Always coffee. Pwede ra nga dita magkape usahay. Or always good?
Depende sa mga coffee lover.
Ama ba? Mahilig ko og kape pero mas gwapa ka.
<laughs>
Kung di rin tayo sa huli.
Single ba ka or taken?
Taken po.
Taken na. Ay, pangutana sa imo. Wala siya specific nga pangalan or butang. Game? Papilion na ka nako. Asa man ka mas prefer? Sa straight or baliko?
Straight, guro.
Nganong gipili man nimo ang straight kaysa baliko?
Kay straight man.
Unsay naa sa straight?
Kay diretso ra ka.
Diretso ra.
Kaysa mo liko-liko pa ka.
Wala gyud sangit-sangit.
Oo.
Straight gyud.
Straight. Shoutout ka sa akong Mama Lingling.
Hi ma'am, kumusta?
Pares. Okay lang.
Ikaw?
Okay lang.
Unsa pala nimo?
Shami.
Xiami. <laughs> Pwede ko sagad gamay mo ikaw kira. Dili ra ka malain. Dili ra sakit sa imong buot. Ikaw ba, unsa pala nimo?
Jana.
Jana og si Shami.
Shami.
Kamo ba duha single or taken?
Taken. <laughs> Single but dili na pwede.
Ako pangutana sa inyo ha, wala siya specific nga pangalan or butang ha. So, busing. Depende sa inyo ha kung unsa inyong mahunahunan. Mao na lang tubag. Game? Okay. So, unahan ka nako.
No.
Ah, sige, ikaw na. Pares na mo pangutana ka duha. Ah, asa ka mas prefer? Sa straight or baliko?
Straight.
Ikaw?
Straight.
Nganong straight? Nganong mas gipili nimo ang straight kaysa baliko?
Siya naman tong straight kaysa baliko. <laughs>
Kay
Ano straight? Naluding. <laughs> Dili siya makagusto og uban nga kuan bitaw. Like girl, girl, boy, boy, ana.
So dili na moliko-liko.
Dili na maliko-liko.
Straight yun.
<laughs> Straight yun.
Dili gyud siya mo sangit.
<laughs>
Ikaw straight gyapon.
Straight gyud.
Gusto nimo nga pag straight igo gyud.
<laughs> Oh, straight lang.
Straight gyud kay siya.
<laughs>